Mamaw nga maglaro itong bagong player ng Lakers na nakuha nga nila dito sa N B A Draft. Well, ang team ng Los Angeles Lakers ayon dito kay Shams Charania ay inacquire nga ang number thirty-six pick na ito ang Minnesota Timberwolves kapalit nga ng kanilang number forty-five pick. And well, ang Lakers nga pinili sa number thirty-six pick nila itong ang player na nagngangalang si Adou Thiero. And well, ayon nga sa mga fans na nakapanood nga sa kanya sa kanyang paglalaro sa college ay siya nga daw ay is a dog, freak athlete, defense like crazy at kaya nga daw niyang umiscore. Pero kinakailangan niya pa nga rin daw ensayo ang kanyang shooting, needs to work on his shooting. Komento pa ng isa dito ay six two nga lang daw siya as a senior in high school. Pero nagkaroon nga daw siya ng growth spurt, umabot sa six foot eight. Sabi dito, can defend multiple positions, super high effort nga daw na atleta. At sa tingin nga daw nila ay tumatangkad pa itong ang six foot eight na bagong player ng Lakers. May isang reply pa nga ang fan dito at sinabi niya na best athlete in the whole draft nga daw. An absolute dog who defends and can score. Kinakailangan niya rin nga daw pa rin improve ang kanyang three-point shooting pero marami nga daw paraan itong si Thiero na umiscore without shooting the three ball. At sa panghuli, sinabi naman ng isang Lakers fan dito na napanood na itong si Adou ay sabi niya, Adou is absolutely what the Lakers need athletically, can jump out of the gym at siya nga daw ay relentless rim attacker, high motor and solid defender. May ginawa nga daw siyang huge jump offensively na itong nakaraang taon at marami pa nga daw siyang room to improve. At kapag nga daw naging consistent ang kanyang jumper ay sigurado magiging very dangerous nga ang player na ito. And well, syempre tingnan din naman natin ang kanyang mga ginawang highlights sa paglalaro niya nga last year dito nga sa college. Silipin natin kung tutugma ba itong komento ng maraming fans na ito.
Watch out!
Jacob Cruz blocked.
To make a longer recovery to the three-point shooter, you just gotta make watch
Ooh, boy, Lenny. Arkansas trying to
switch to some man, usually late.
Thiero, two
Taylor got a step on Richmond, rejected. Another block shot for the Hogs. Wagner feeds Thiero.
Thiero with the blow by. Whoa!
Gets it ahead to Thiero, and Thiero goes up with the right.
Oh! S E C Missouri lost earlier to Texas A and M. Thiero followed the miss, jams it.
Adu left open, in and out. The
Got his own board though. Thiero.
Short on the second, he'll get it back. Lay it in.
Thiero.
Give me a chance at the end. Man, so far this first half, they've done well.
So yan nga ang bagong player ng Los Angeles Lakers na freak athlete ang tawag ng marami. At mukha nga daw makakapag-contribute na agad siya dito sa team ng Lakers na badly kailangan ng mga wing players. At ito nga daw si Adou Thiero ang perfect player dyan. Anyways, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.